Kaya mga guys, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Manila. Tayo umuwi. Ayan, at naglalakad-lakad tayo dito sa Luneta Park. Ito yung museum, National Museum. Yung dinadaanan natin ngayon, ayan. Ayan yung National Museum. Ang laki ng bahay mga guys, oh. Ah, bahay. Building ang ganda. Ayan yung mga cactus, oh. Namumulaklak. Ang ganda na pagka-building mga guys, oh. Ang gandang pagkagawa. Manila Doctor Hospital, ayan. Laki din pala yan. Ayan, lalakad tayo guys. Good morning, good morning sa lahat ng ating mga subscriber. Yan, abang-abangan nyo na lang ha, yung pinapromise ko sa inyo na pagtulong natin sa ating mga kababayan. Eh, nag-iipon-ipon pa ng, hindi pa sapat yung budget ni Papa Lon na ibili ng mga grocery saka mga bigas. Iniipunan ko pa. Abang-abangan nyo na lang yan mga guys kasi kulang pa yung ipon natin, kaya kasi hindi pa natin kaya pa na pang araw-araw talaga na bibigay sa ating mga kababayan. Kailangan ipunan din natin kasi mga galing din sa allowance ko kasi. Ayan, kasi sa pa naman ay kababalik ko lang din sa trabaho. Mag-iisang buwan pa lang naman ako sa trabaho ko. Kaya nag-iipon-ipon muna tayo para may itulong tayo sa ating mga kababayan. Ayan. Naglalakad muna tayo dito sa kahabaan ng Kalaw. Kalaw Avenue. Ayan. Sa taas ng mga building dito. Ayan, oh. Ngayon ay mag-iikot tayo dito sa Luneta bago umuwi. Ang tatas ng mga building dito. Ang ganda ng mga view. Ayan. Tapos tayo kakanan dito. Ayan, Kalaw Avenue mga guys. Ayan. Ngayon, kakanan tayo dito para pumunta tayo dito sa Luneta.
Ah, Pierre, dalawa, dalawa. Ah, Pierre Marina, Intramuros.
Ayan mga guys, yung kalisa. Ay, mga traditional na sasakyan natin noong unang panahon. Ayan. Hindi pa rin nawawala yung mga kalisa. Ayan yung kabayo niya, oh. Yung kalisa. Ayan mga guys, oh, ginagawa pa rin dito yung kabila. Yung pasyalan dito sa Luneta. Kasi ang kabila niyan yung museum. National Museum. Yan, ginagawa pa rin. Kasi pasyalan din yan. Yan. Tuloy-tuloy yung paggawa nila rito. Malapit na rin yan matapos. Yan, ngayon tayo tatawid. Ito sarado pa, oh. Kita yung mga guys, sarado pa. Ganda. Diba? Tatawid tayo para makapunta tayo doon sa kabila. Ayan mga guys, tatawid na tayo. Ayan. Sarado kasi yung entrance dito. Ngayon, dito tayo para makapaggala-gala. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Ayan, yung mga estudyante na tawag dito, mga flight attendants. Ang ganda, oh. Ayan guys, ayan si Magellan yan, ah. Malaki, ang ganda tingnan, oh. Yan, ang ganda ng mga view dito ngayon. Ngayon lang kasi ako dito nakapunta. Ayun, nakita na natin na malapit na rin matapos yung ginagawa dyan kabilang portion niya, yung kalisa, oh. Nagkaroon na siya ng pasahero. Ito naman yung isa nakatambay dito. Wala pa siyang pasahero. Baka yung pasahero niya namasyal lang din. Ang galing ng mga kuha nila, oh, para hindi matakot yung kabayo.
Yan, para mamasyal. Ang ganda na ngayon mga guys. Morning. Ayan mga guys, ito napakaganda na. Dati walang ganito. Oh. Hindi pa maayos ngayon, maayos na oh. Ang ganda na mamasyal dito. Yan, pagdating pala ng aking mag-iina, kasi babakasyon yung mag-iina ko dito guys. Gagawin ko dito ay ipasyal ko sila rito. Ayan. Ang ganda oh. Ayan. Ang dami mga dahon sa John Mingo. Ayan mga bulaklak oh. Ayan. Ang ganda tingnan mga guys oh. Nandito tayo sa Luneta Park. Ayan. Namasyal muna si Papa Lon dahil uwi tayo. Uwi tayo ng Caloocan. Ayan. Ang ganda. Ay mga guys, nandito na tayo ngayon sa part dito. Papasok tayo dyan sa rebulto sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ito yung under construction kasi dito. Hindi tayo nag-vlog doon kasi napakalakas ang music doon. Dito tayo. Ayan, yung mga building na nagtaasan. Napakaganda at mainit. Yun, umuwi muna tayo galing sa Laguna, galing Cavite. Umuwi tayo ng Laguna. Uwi tayo ng Caloocan. Ayan. Ngayon, papasok muna tayo dito para may pakita natin sa inyo. Ayan. Sa ngayon, sa ating mga kababayan, ayan, magdala kayo ng tubig kasi mahirap ma-dehydrate kayo kasi sa sobrang init, baka hindi nyo makayanan ang pasang init. Mahirap na. Ayan. Ganda ng kahit yung CR na dyan. Ang ganda. Oh, init. Maganda yan dyan. Ayan. O, di ba? Sarap maglakad dito, makahoy. Kasi papasok tayo dyan sa rebulto ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Yan, sa mga hindi pala nakakaalam, ang bahay ni Dr. Jose Rizal sa Laguna, sa Calamba. Yan, pag gusto niyo pumunta doon, sabihin nyo lang sa mga tricycle na sa bahay ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Papuntang kanyon, papuntang Aplaya. Ayan, lakad-lakad tayo dito.
Yan oh, nagmi-maintenance talaga sila oh. Ayan yung ating bayani. Oh, si Dr. Jose Rizal na nung kasagpapanahon na yan. Ayan. Ayan, ayan na siya, yung binaril na siya. Ating simbolo ng ating kabayanihan, ang bayani natin si Dr. Jose Rizal. Yan, nag-alay ng kanyang buhay. Hanggang sa ngayon ay nagagamit natin ang kanyang kwento, kanyang history. Ayan, na napakabait na doktor. Ayan, napakaganda. Ayan mga guys, so ito yung mga kung ano, yung mga upuan sa mga namamasyal dito. Sa ngayon kasi, pag pumunta tayo dito, wala tayong nakita dito ng namamasyal. Karamihan dito, marami mga taga-ibang bansa ang pumapasok dito. Ang pumupunta dito. Ayan. Okay guys, labas naman tayo para mapakita natin sa inyo. Ayan, lalabas na tayo. Ayan mga guys, so ito, ang ganda oh. Ayan, yung mga nagmi-maintenance, nililinisan nila pala. Tinatapon yung tubig. Ayan. Yan yung mga kapanan ng rebulto ng ating bayani na nanggagamot siya.
Okay. Another.
Ayan. Ganda oh. Meron palang medyo malalim portion dyan para madali matuyo, matuyo yung tubig. Madali matanggal. Ayan. Ang ganda mga guys oh. Ayan. Ngayon dito kasi wala nang tubig. Papalitan nila sa tubig ito mga guys. Ayan. Kaya kung gusto niyo mapuntahan yung bahay sa ating bayani ni Dr. Jose Rizal, pumunta lang kayo ng Laguna sa Calamba. Nandun yung bahay sa ating bayani. Ayan. Ang ganda oh. Ang ganda mga guys. Ayan. Yung ating mga flag na simbolo na bilang mga Pilipino. Ang ating pinagmamalaki.
Ayan, ganda tingnan, no? Di ba? Ayan. Yun, ang pinakamalaking watawat sa ating harapan. Ayan. Andito tayo, ikot tayo mga guys para makita nyo. Ayan mga guys, oh, nililinisan nila yan dyan. Ayan. Para maganda na at mapalitan sa tubig na maganda. Ayan. Ayan. Lakad naman tayo dito para pakita natin sa inyo. Tayo uwi na. Ayan. Wala namang ganong namamasyal ngayon mga guys. Ayan. Hinuhukayan nila. Ayan yung flag natin, no? Napakalaki. Ayan. Ayan, hinuhukayan nila. Yung kabila naman mga guys, Quirino Grandstand yan dyan sa kabila. Ayan. Ayan mga guys, andito na tayo sa harapan sa ating rebulto sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Yan, tayo pauwi na. Pakita ko lang sa inyo yung kagandahan dito. Ayan. Diba? Ayan ang kanyang Ayan mga guys. Ayan yung ating napakalaking watawat. Ayan, tayo lalabas na tayo, uwi na. Ayan. Sa lahat ng ating mga subscriber, maraming maraming salamat sa inyo at putulin muna ni Papa Lon kasi uwi na si Papa Lon. At tayo bukas, babalik naman tayo sa trabaho. At abang-abangan nyo na lang yung ating pagbubukan guys, yung ating pinapromise sa inyo na pagtulong sa ating mga kababayan kahit patatlo-tatlong kilo yan kasi hindi pa natin kaya pa masyadong magbigay talaga araw-araw kasi kababalik ko lang din sa trabaho, mag-iisang buwan pa lang, kaya kailangan ko rin mag-ipon muna sa tawag dito, allowance para maipambili natin ng mga grocery saka tawag dito yung mga bigas para maikuha natin, pamigay natin sa ating mga kababayan para pagbago sa ating content. Ayan. Sa ngayon, dito muna tayo. Uwi na rin ako.
Ayan. Maganda dito kasi napakalamig dito. Pag mamamasyal ka rito, ay malamig ang kwan dito.
Mabuot lang sa pag-init.
Ayan. Puro under construction lahat yung mga ano, kasi may mga harang. Ayan. Napakaganda. Ay, lalabas na tayo. Tayo uwi na. Ayan. Ang ganda ng, lalo pag may ilaw to guys, ganda to. Kasi nagkaroon ano yung heart kasi yung design nila rito. Ayan. Nakaganda tayo, palabas na tayo dyan. Sarap maglakad-lakad dito. Pero mga konti lang ang tao na mamasyal ngayon. Tayo uwi na rin. Basta yung pinapromise ko sa inyo mga guys, ikukuhan ko yan kasi nakakahiya sa inyo pag sabi nyo, puro lang salita si Papa Lon. Kulang kasi budget si Papa Lon kaya hindi pa tayo makapag-umpisa. Nag-iniipunan ko kasi kababalik pa lang sa trabaho. Kasi hindi man natin kaya yan araw-araw na mamigay. Wala pa tayong sahod ngayon, kaya ganun. Abang-abangan nyo lang pagbabago natin content. Makikita nyo na rin guys yan. Kahit sa isang linggo, tatlong beses tayo makabigay, makatulong sa ating mga kababayan. At least natupad ko yung sinasabi sa inyo. Okay, hanggang dito na lang muna at putulin ni Papa Lon ang ating video muna. Sa lahat ng mga supporters ko, sa lahat ng mga nagtitiwala, maraming salamat sa inyo at ingat po kayo. Hanggang dito lang muna. God bless. Bye-bye!